Human ma kumpirmar nga adunay usa na kakaso sa impact sa nga sa Quezon si City. Ang Lapu-Lapu City usab mo patuman og minimum standard health precaution ilabi na sa mga pasyente sa mga health centers nga nakita an og skin rashes. Sa direktibang ipagawa si Dr. Agnes Cecil realisa ang Lapu-Lapu City Health Officer. Kalikayan lang una sa mga health workers ang close contact sa mga pasyente nga adunay skin rashes. Kini kay usa ka pamaagi nga mag uh, katakod ang impacts mauman ang physical or close physical contact. Kilasig usab nini ang mga health workers sa pagpahibaw dayon sa City Epidemiology and Surveillance Unit kung may mga pasyente sila nga inguniini o outpatient usab ang pagpratar kanila. Wahinooy na talang suspected cases sa impacts ang dakbayan. Samtang subling gipahinumdom sa mga doktor ang publiko sa regular nga pagpanghugas sa mga kamot dili sa mi mag contact amo tambalan but dili namo i contact and then uh, once nga naa sila sa health centers ang ilang mga gilingkuran trapuhan sa mga BHW minimum standard precautions lang jud